Ayan, hello mga kumare kong napipintas. Ayan, yung kami agbura si Betchuelas. Ayan, kadwak ni sister ko nga pangit.
Ay, nagsakit, bash.
Charis.
Nagsakit. Ha, ano ba?
Ni sister ko nga ganda, Lucy. Agburas kami kumamari. Ganito naman yung weather.
Unaan nyo di pagburas.
Ununaan mo di Betchuelas. Pait sa kami agburas ni Tibasit nga mais mi. Un mare, talo lang nga sako da ito ino maburas. Gamin, iso nga, ununaan mi man di Betchuelas. Ala, nagmat pa ito papaya ni Mari nagsanga-sanga. Diba? Ikay tao lang. Ayan.
Ano mother?
<sighs> Diyos ko.
Ay, friend gayam. Beshi. When Beshi?
Ah! Aguray. Ala.
Uray da kano tayo urok nga manok.
Dito yung Mari di kwa, langilangan nga marunggay mini. Mm. nineteen sixty-nine pa yung datoy.
Kasla akasya niya.
Ti, ti amo mi ket kwa, ipil. Uno akasya. Marunggay mga mare. Oh. Patunay nga marunggay. Diba?
Piliin, mother.
At yan mga mare kong tunay.
Pink at brown. Ay, na yellow.
Datayo tatay ito yun. Betchuela system.
Ako na kami niya gala tayo
In a merge. Ayan. Ah, data ni dagi Betchuela son. Ito ang aking Mother Earth. Mother! Mother, Mudra, Mudra Bells, Auntie, kumare, anyatan. Kumita ka mamat.
Mm.
Uho. Yan, my sisterette. Hi, Sisi.
Hi, guys! Good morning, guys! Charot.
Mm, pinakamalandi kong sister. Hi, sister!
Okay.
Hello! Mm, yan. Nagiti dagitang daanak. <laughs>
<laughs> Auntie!
Ah, charis.
Auntie!
<laughs> Tangdanak ti bukol, tamad agpag-ot.
Awang <laughs> Dayta, utang dayta.
<laughs> Oh. Utang amara iso adu anis. Ayan, so agpag Ayan, di ba? Pagot-pagot. Sige, sister. Tani, maperdi nga minno ko, mga kumare. Tani, agtudukot mabalin nga pag-uto nun. Di ba? Oh. Yung sister ko nakapag-uton ti, may isang arupot. O, di ba? Tama pantay di banger nga sister ko. Hello, sister. Kumusta ang buhay? Nakamanukan nga repet.
Maisa.
Kis iside ko.
Adi.
Da ka no ijay.
Nakabesi.
Ayan.
Ingkarigpitinin sasi.
Istimaram garod, wan. Hmm.
When, madam?
Ala garod.
When, madam?
Istimarem. Tapno da si dain tayo.
Ay, haan. Ilakok daytoy.
Haan, di bingay mo tut ilakom.
Mm, siguro. Sige. One is to one.
Haan.
May sarap pag kanyak, may sarap. fifty fifty.
twenty-one kasi <laughs> twenty-one. twenty is one, ganun. Basta, twenty nga rupot dapat.
Ay, mabrok.
<laughs>
Lugi negosyo.
Ala, sige mga mare, ket agarbis. Mabasa na ti tililit-tililit cellphone ko. Telepon, one. Yan, mga kumare. For the vonag ang first one. Pigsa na mo itong tagtudo, mare. Pang kami kiti aglenong yan. O, di ba? Adamot basit, mare, nga napag-ut ni. Hmm. Di ba? Kasta. Ta, kuwa. Charing. Ano nga mabasa? Charot! Di ba? Dapat G Mars. Agrepurupot ni sister kung napintas din.
Aray ko, kinagat-kagat dak ti na rin.
Di ba? Go, Sassy, for the rupot ang person.
Ano pa igi nga tangarapot?
Ay, pa-extra ang person. Han Ayan, hello mga mare. Let's go na kasi malakas na yung ambon. Hindi na to ambon. It's a todo. Charing. Ayan tayo mga mare.
For the iiwanan. For the ang hirap ng daan, nagalis. Ah, kinaribas na Jay lima sase? Ay, nakipagsalugan tayo, an? Ala, dahil titimayat na pag marami din na tugaw-tugaw niya. Niya tawag ito. Oh, I guess I cannot. Sasi, Sasi, you get the phone. Sasi, ah. Naan ni Sasi mo isa. For the good ang mga person.
Tumuhod ako ang mga person kasi dahil lang kanilang mga kitay.
<laughs> Gagi.
Ay, ka pa na? Ano ka ba?
Naim, iwasan niyo ko sa ito yan. <laughs> Alam niyo ako, nagkatali sa kakon. Lagay si Iti.
Ha, niya, ito yung buging billion sa. Ay, bumamhelon sa. Ito yung pagsabsabon tayo?
Anak ko, dito yung lubo-lubo. Nga ko nga, puypuyutan.
Promises.
Ano ah. Iba pa talaga ang ano, no? Hindi lumaki sa bukid. <laughs>
Over.
Ay, naku, ang person na ito.
Eh, di bangkak ni, agdao doon ay, <laughs> paano eh?
Ay, naku, ang siwal.
Wala tayong magag...
<laughs> Kitang-kita ang siwal.
Yan ang tinawid ko sa lola ko.
Charots!
<laughs> Ni lola ko nga si Lynn.
Sino?
Ala!